Mga kabakyard, magandang gabi sa lahat nating mga kaibigan dyan. Ah, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat sa pagkain na to, Lord. Sana, Lord, ah, gabayan mo kami lagi, Panginoon. At sana yung nagbigay ng ulam nito, ah, sana, Lord, bigyan mo pa sila ng blessing para sa kanilang pamilya. Maraming salamat po, Panginoon, sa pagkain. Maraming salamat, Lord. Ah, mga kabakyard, meron tayong dinuguan. Ayan, bigay ito, dinuguan. Meron tayong Chicken Joy na bigay din yung mga tira-tira at saka pansit. Ayan. Ngayon, yan ang ating mukbangin ngayon. Ah, maraming salamat sa nagbigay nito sa pagkain kasi may handaan sila. Yung kapitbahay namin doon ng mabait. Maraming salamat sa iyo, idol. Ah, ito mumukbangin ko. Maraming salamat. Let's go! Dinuguan, my favorite. Ano, sili pa. Salamat sa nagbigay. Tira-tiran Chicken Joy. Pansit. Favorite ko dinuguan. <clears throat> Ayan mga kabakyard, maraming salamat. Ah. Thank you Lord sa pagkain, Lord. Busog na busog ako. Salamat pala sa nagbigay nitong pagkain. Ah, God bless sa inyo. Sana bigyan pa kayo ng blessing ni Lord ang inyong pamilya. Maraming maraming salamat. Busog na busog ako. God bless sa lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Share sa maliit kong channel. Maraming salamat po. Bye-bye!